Em, ano masasabi mo kay Mikoy? Ganun talaga anak. Wala na si Mikoy. Sige na, magpaalam na kayo kay Mikoy.
Bye, Mikoy. Bye. Bye. Bye, Mikoy.
Anong mamimiss nyo kay Mikoy? Anong mamimiss nyo kay Mikoy? Wala na si Mikoy.
Sasama sa amin. Oh, dito sa school. Laro-laro.
Wala na maghahatid sa inyo sa school.
Oh, sasama sa amin maligo.
Wala na sasama sa inyo mag-igib.
Tsaka kapag maliligo,
Wala na rin magbabantay sa inyo habang naliligo kayo.
wala nang bantay.
Pag tinabunan natin yan, hindi nyo na makikita si Mikoy. Sabihin nyo na lahat ng gusto nyo sabihin kay Mikoy.
Bye, Mikoy. Wala na magbabantay sa bahay. Wala na magbabantay.
Oh, wala na kayong makakalaro habang nagduduyan kayo. Eh, pero talagang ganun eh, namatay siya bigla. Hindi natin alam bakit nangyari sa kanya yon. Okay pa naman siya, di ba? Namatay na lang siya bigla, hindi namin alam anong nangyari sa kanya. Sige na, magpaalam ka na, Em. Wala ka nang nasabi kay Mikoy.
Bye, Mikoy. Bye, Mikoy.
Sige na, bigay mo na yung flowers mo kay Mikoy. Sige na, bigay mo na yung flowers mo. Ayaw mo pang bigay yung flowers mo kay Mikoy? Tatabunan na natin yan. Sige na. Sige na, bigay mo na yung flowers mo. Paalam, Mikoy. Paalam. Mamimiss ka namin, Mikoy. Sige na, anak, bigay mo na yung flowers mo para matabunan na natin. Si M ayaw pang ibigay yung flowers niya. Ayaw pang tabunan si Mikoy. Sige na, bigay mo na lahat yung flowers mo, M. Bakit?
Talagang ganun, anak. Wala na yung alaga natin. Bigay mo na yung flowers mo para matabunan na natin siya, ha? Kasi uulan na naman. Okay. Nabasa kasi si Mikoy dahil nga umulan, imbis na tatabunan na namin siya. Okay na, sige na. Tabunan niyo na, kuya. Tabunan niyo na. Na, sumama yung pakiramdam ni M. Okay lang yan, M. Relax ka lang. Sige na, mauna ka na dun, M. Pasok ka na sa loob. Nasusuka ka pa? Umiyak siya. Okay, sige, tabunan mo na. Una ka na sa bahay, M. Ayun, meron pa dun, anak, oh. Sa taas. Sige na, kaya mo lang. Tulak-tulak mo lang.